Hindi ko maintindihan. Nagpahayag ang makapangyarihang Diyos ng maraming katotohanan. Ba't di man lang nagnanais na maghanap ang mga pastor at elder na ito?
Oo.
Ba't patuloy nilang kinokondena ang makapangyarihang Diyos?
Tama yun.
At gusto tayong hadlangan sa pagtanggap sa tunay na daan.
Oo nga. Sa totoo lang, dahil madalas sila mangaral sa mga tao tungkol sa Biblia, dapat kilala nila ang Panginoon.
Oo.
Kaya bakit patuloy nilang nilalabanan ang pagparito ng Panginoon?
Oo.
At kinamumuhian tayo sa pagsalubong sa Kanya?
Noon, bihasa ang mga Pariseo sa mga batas ng Biblia at naglakbay sila para iproklama ang pangalan ni Jehovah. Tunay ba silang nakakilala sa Diyos?
Hindi.
Hindi.
Kung kilala nila ang Diyos, hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoong Hesus.
Oo.
Tama.
Kaya hindi porke pamilyar ang mga pastor at elder sa Biblia at nangangaral sila, ay kilala na nila ang Panginoon.
Yan ang tamang pananaw tungkol dito. Ang sagot kung ba't nilalabanan nila ang pagbabalik ng Panginoon ay hawak ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Basahin natin ang salita ng Diyos.
Sige.
Buksan ang pahina 1434.
Sabay nating basahin.
Oo.
Sige.
Nais ba ninyong malaman ang pinag-ugatan ng paglaban ng mga Pariseo kay Jesus?
Nais ba ninyong malaman ang diwa ng mga Pariseo?
Puno sila ng mga pantasya tungkol sa Mesiyas. Bukod pa riyan, naniwala lamang sila na darating ang Mesiyas, hindi nila hinahangad ang buhay katotohanan.
Ngunit
Kaya nga, kahit ngayon ay hinihintay pa rin nila ang Mesiyas. Sapagkat wala silang kaalaman tungkol sa landas ng buhay at hindi nila alam kung ano ang landas ng katotohanan. Paano ninyo nasasabi na matatamo ng gayon kahangal, katigas ang ulo, at kamangmang ng mga tao ang pagpapala ng Diyos? Paano nila mamamasdan ang Mesiyas? Kinalaban nila si Jesus dahil hindi nila alam ang direksyon ng gawain ng Banal na Espiritu. Dahil hindi nila nalalaman ang landas ng katotohanang binanggit ni Jesus.
At bukod pa riyan, dahil hindi rin nila
naunawaan ang Mesiyas.
At dahil hindi pa nila nakita ang Mesiyas kailanman, at hindi pa nila nakasama ang Mesiyas, nagawa nila ang pagkakamali na kumapit lamang sa pangalan ng Mesiyas habang kinakalaban
ang diwa ng Mesiyas sa lahat ng posibleng paraan.
Amen.
Amen.
Kung gayon, ganun din ang pagkakamali ni Pastor Tian at ng iba pa.
Oo nga.
Pinangahawakan nilang pangalan ng Panginoong Jesus pero nilalabanan siya.
Oo, ganun na nga.
Eh di kung gayon, mga Pariseo pala sila.
Tama.
Nagpakita ang Panginoong Jesus ng mga tanda't kababalaghan at nagpahayag ng katotohanan.
Oo.
Pero di siya kinilalang Diyos ng mga Pariseo at kumapit sila sa pangalan ng Mesiyas.
Tama. Ganon din ang mga pastor at elder ngayon. Nagpahayag ng katotohanan ng makapangyarihang Diyos. Ayaw nilang tanggapin ang kanyang gawain pero kumakapit pa rin sila sa ngalang Jesus. At naniniwala silang ito'y pagiging tapat sa Panginoong Jesus. Ang totoo, matagal na silang nagpasya sa puso nila. Napaparito ang Panginoon sakay ng mga ulap. At kung hindi man, di iyon ang pagbabalik ng Panginoon.
Tama.
Tama.
Ganun talaga sila.
Mismo.
Kung magpapakita ang Panginoon sa ibang paraan, hanggat di ito umaayon sa mga kuro-kuro nila at salungat sa pasya nila, kailanman ay hindi nila siya kikilalanin at tatanggapin.
Oo nga.
At ang saloobin nila sa pagbabalik ng Panginoon para magpahayag ng mga katotohanan ay ang huwag makinig, magbasa o magsiyasat.
Totoo yan.
Tama.
Niwala silang katiting na pananabik at paghahanap. Gusto lang nilang gumawa ang Diyos ayon sa kuro-kuro nila.
Oo nga.
Naniniwala lang sila sa kuro-kuro nila. Pananalig ba yun sa Diyos?
Oo nga.
Nasaan ang Panginoon? Bakit hindi ko siya makita? Gaano man kaganda yan, hindi kami maniniwala. Nasa Biblia ang mga salita ng Diyos. Walang nasa labas ng Biblia.
Tama. Oo nga.
Talagang walang puwang ang Diyos sa kanilang puso. Kung iisipin ang mga pagpapamalas nila, hindi sila dumadakila sa Diyos. Wala silang pusong may takot sa Diyos.
Oo nga. Bukod sa hindi nila dinadakila ang Diyos, mga hindi sila mananampalataya.
Oo.
Tama.
Hindi ganun ang mga tunay na mananampalataya.
Tama nga.
Tama.
Hindi nila iginagalang ang gawain ng Diyos. Basta-basta lang nila tong hinuhusgahan at kinukundena. Katulad lang sila ng mga Pariseo noon, hindi ba? Likas silang mayabang, palalo at namumuhi sila sa katotohanan at sa Diyos.
Ganun nga mismo.
Totoo yan.
Hindi ba't kaya nila lubhang kinukundena ang makapangyarihang Diyos? Ay dahil kung maririnig ng mga hinirang at tupa ng Diyos ang katotohanang ipinapahayag ng makapangyarihang Diyos, kung babalik sila sa sambahayan ng Diyos at susunod sa makapangyarihang Diyos, hindi na sila makokontrol ng mga pastor, hindi na mag-aalay ng mga handog, susuporta o titingala at susunod sa mga pastor. At kaya nagalit sila at nagsimulang mamuhi sa makapangyarihang Diyos. Hinuhusgahan at kinukundena nila ang pagpapakita at gawain ng makapangyarihang Diyos. At gumagawa ng chismis at maladyablong salita para ilihis ang tao.
Oo.
May pagkakaiba ba ang mga ito? At ang mga Pariseyong lumalaban sa Panginoong Jesus noon?
Oo, ito ang tunay na mukha ng mga pastor at elder.
Walang anumang pagkakaiba.
Oo nga. Sobra silang napupuot.
Oo, tama. Sila ay mga modernong Pariseo.
Tama.
Maraming tumutuon lang sa pakikinig sa mga pastor. Hinahayaan sila na siyang kumontrol at manguna sa usapin ng pagsalubong sa Panginoon. Di sila nakatuon sa pag-asa at paglapit sa Diyos para hanapin ang layunin niya.
Tama.
At maging sa pagsiyasat sa salita at gawain ng makapangyarihang Diyos. Ipinagkakatiwala nila sa mga pastor ang mga usapin, gaya ng pagpasok sa kaharian, at sila ang pinagpapasya nila.
Hindi ba't kahangalan yun?
Oo.
Pagpapamalas ito ng mga hangal na dalaga.
Oo nga, tama.
Mahirap masabi kung maliligtas at makakapasok sa kaharian ng langit ang ganitong tao.
Totoo.
Mahirap talaga.
Sabi ng Panginoong Jesus, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mahuhulog sa hukay. Mukhang hindi sila makakaasa sa mga pastor sa pagpasok sa kaharian ng langit.
Oo, tama.
Kung bulag ang mga pastor at elder, hindi ba't maliligaw nila tayong lahat?
Oo nga.
Paano tayo makakapasok sa kaharian?
Mapapahamak tayo.
Oo.
Bukod sa di makakapasok sa kaharian ang mga sumusunod sa kanila, kukundinahin din sila ng Diyos. Masasadlak sila sa sakuna at maparurusahan ng Diyos.
Nararapat silang maparusahan. May masisisi ba sila? Dapat lang sa kanila yon. Walang pumipilit sa kanilang maniwala sa mga pastor. Meron silang mga tainga at utak, pero hindi sila nakikinig o nagsisiyasat.
Ganito mismo
Nakikinig lang sila lagi sa mga pastor. Naghihintay lang na sumunod sa mga pastor tungong impyerno. Di sila dapat kaawaan.
Oo nga, tama ka.
Tinutupad nito ang mga salita ng Biblia. Ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman at ang mangmang ay namamatay sa kakulangan ng pag-unawa.
Amen.
Amen.
Ito ang kalalabasan ng mga hangal.
Oo.
Totoo.
Tama.
Noon, talagang iginalang ko si Pastor Tian at inakalang nauunawaan niya ang Biblia. Noong isang araw, muntik na akong maniwala sa sinabi niya at hindi na rin ako nagsiyasat. Mabuti na lang agad akong naliwanagan at ginabayan ng mga salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kinikilabutan ako pag naiisip ko ito. Kung napalampas ko ang pagsalubong sa Panginoon, walang saysay ang pananalig ko sa Kanya.
Oo nga.
Kung mahaharap tayo sa mga ganitong issue, dapat tayo magdasal at maghanap pa sa Diyos.
Tama.
Hindi na ako maniniwala sa sinasabi nila. Mga Pariseo silang lahat.
Oo nga.
Bukod sa hindi na tayo dapat mapigilan ng mga pastor na to, hindi rin tayo dapat mapigilan ng sino man.
Tama.
Nagpahayag ang makapangyarihang Diyos ng mga katotohanan. Itinuturo sa atin ang daan tungo sa kaligtasan.
Tama.
Sa wakas, may pag-asa na tayo makapasok sa kaharian ng langit.
Tama.
Hindi na tayo dapat mag-alinlangan. Dapat nating patatagin ang ating pananalig.
Amen.
Amen. Kung muli tayong guguluhin ng mga pastor, di na tayo matatakot dahil may pagkilatis na tayo.
Salamat sa Diyos.